Noon, sa isang magandang kagubatan, nakatira ang isang unggoy. Nakatira ito sa isang punong baya sa tabi ng ilog. Ang punong ito ay palaging puno ng prutas kung saan kasing tamis ang nektar. Kumakain palagi dito ang unggoy. Palakaibigan ang unggoy na ito. At masayang nakatira dito sa puno. Masayang lumipas ang mga araw niyang tumatalon kada puno. Sa parehas na kagubatan, nakatira ang isang buwaya at ang kanyang asawa. Masaya silang magkasintahang nakatira sa kagubatan. Isang araw, lumabas ang buwaya sa tubig at nagpahinga sa ilalim ng puno kung saan nakatira ang unggoy. Ang unggoy na nakaupo sa taas ng sanga ay nakita ang buwaya na nagpapahinga sa ilalim ng puno. Ginustong kausapin ng unggoy ang buwaya dahil wala itong kaibigan, sinubukan niya makipagkaibigan dito. Tinawag niya ang buwaya at sinabi,
Kamusta ka, kaibigan? Nagpapahinga ka yata sa ilalim ng puno ko. Dahil bisita kita, gusto mo ba ng pagkain? Tara, at samahan mo ako kumain.
Binigyan ng unggoy ng maraming prutas at baya ang buwaya para kainin. Kinain naman ito ng buwaya hanggang mabusog. Napakasarap ng mga baya! Nagpasalamat ang buwaya sa pagiging mapagbigay ng unggoy at umuwi. Palagi nang bumabalik ang buwaya sa tabi ng ilog para makakain ng baya na binibigay ng unggoy. Mabilis silang naging magkaibigan dahil dito. Madalas silang magkasama at nag-uusap tungkol sa iba't ibang mga bagay. Lumalangoy sila ng sabay, kumakain ng mga prutas at nagpapainit sa ilalim ng araw. Isang araw, humingi ng baya ang buwaya para sa kanyang asawa. Kusang loob binigyan ng unggoy ang kanyang kaibigan para ibigay sa kanyang asawa. Sinabi rin niya na nagkaroon siya ng bagong kaibigan. Pagkatapos kumain, natuwa ang asawa ng buwaya sa sarap ng baya, ngunit nagselos dahil madalas niyang kasama ang bago niyang kaibigan na unggoy. Dahil sa kanyang kaselosan, nag-isip siya ng masama at sinabihan ng kanyang asawa. Sobrang sarap at sariwa ng mga prutas. Gaano kaya katamis at kasariwa ang puso ng unggoy? Gusto ko ng puso ng unggoy na iyon.
Anong sinasabi mo, aking asawa? Nagbibiro ka, di ba?
Sinabi ng asawa ng buhaya, "Mas mahal mo ba ang unggoy na iyon kaysa sa akin? Kung mahal mo talaga ako, dadalhin mo ang puso niya sa akin." Hindi gustong patayin ng buhaya ang kanyang kaibigan, ngunit wala siya magawa kung hindi gawin ito. Matalino ang asawa ng buhaya at pinilit na kunin ang puso ng unggoy para sa kanya. Hindi sang-ayon ng buhaya na lokohin ang kaibigan niya, ngunit sinabi ng kanyang asawa na hindi siya kakain hanggat hindi niya binibigay ang puso ng unggoy sa kanya. Kinulong siya ng kanyang asawa at wala nang siya magawa kung hindi saktan ng kanyang kaibigan.
Takot ang buwaya. Paano niya magagawa ito sa kanyang matalik na kaibigan? Nag-isip siya ng plano at pumunta sa kanyang kaibigan. Inintay ng buwaya ang kanilang oras ng pagkikita. Sa tabi ng ilog, tinanong ng buwaya na malungkot ang unggoy.
Inimbitahan ka namin ng aking asawa na kumain ng gabihan. Nagalit sa akin ng aking asawa dahil hindi ka namin agad inimbita. Gusto niya makilala ang matalik kong kaibigan. Marami akong naikwento sa kanya, kaya sana makapunta ka.
Walang kaalam-alam ang unggoy sa mangyayari at pinaniwalaan lamang ang kanyang kaibigan.
Pupunta ako, pero paano ko sasama sa'yo? Hindi ako marunong lumangoy.
Huwag kang mag-alala. Umupo ka sa aking likuran at dadalhin kita sa amin.
Masayang umupo ang unggoy sa likod ng buwaya pabalik sa kanilang tahanan. Nakapasok ng buwaya sa ilalim ng ilog para patayin ang unggoy. Natakot ang unggoy sa tubig na nakapaligid at pinakiusapan na magdahan-dahan sa paglangoy. Naisip ng buwaya na dito niya na ipapakita ang intensyon niya sa unggoy dahil imposible na para ito ay makawala sa gitna ng ilog. Sinabi ng buwaya sa unggoy.
Dadalhin kita para sa aking asawa. Gusto niyang kainin ang iyong puso. Sabi niya, dahil araw-araw kang kumakain ng masarap na prutas at baya, siguradong mas masarap ang iyong puso.
Nagulat ang unggoy sa sinabi ng kanyang kaibigan. Hindi niya akalain na ito ang sasabihin nito, pero kalmado pa rin ang unggoy at sinabing,
Naku! Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Ikaliligaya kong ibigay ang aking puso para sa iyong asawa. Nasa ilalim ng puno ng baya ang aking puso. Para ibigay ang puso ko sa iyong asawa, kailangan nating bumalik doon.
napaniwala niya ang buhaya na napuno ng kaligayahan. Matutuwa ang kanyang asawa sa kukunin nilang puso ng unggoy. Mabilis siyang lumangoy pabalik kung saan nandoon ang puno. Nang papalapit na ito sa tabi ng ilog, mabilis tumalon ang unggoy papalayo sa buhaya at inakyat ang kanyang puno. Nagmamadali ang buhaya at nagtaka bakit sobrang tagal kunin ng unggoy ang kanyang puso.
Unggoy! Ang tagal mo naman! Kunin mo na ang iyong puso at ibato mo rito. Magiging masaya ang aking asawa. Mapapatunayan mo ang pakikipagkaibigan mo sa akin.
Sa oras na ito, napagtanto na ng unggoy na ito na ang pagkakataon para siya ay mamuhay muli. Nakawala siya sa kamangmangan ng buhaya na dapat kaibigan nito. Natawa ang unggoy at sinabi ng,
Aking mangmang na kaibigan, niloko mo ako bilang kaibigan. Meron bang puso na kailalim sa lupa? Niloko lang kita para maligtas ko ang aking sarili at para maturuan ka ng leksyon sa iyong panloloko. Umalis ka sa harap ko at huwag nang babalik kahit kailan.
Nalungkot at nanghinayang ang buwaya sa kanyang nagawa at umuwi ito ng nakayuko. Moral: piliin mo ang iyong mga kaibigan na nararapat at palaging magkaroon ng tamang pag-iisip.